Guys, dahil natakam na naman kami dito sa binignit o bilo-bilo, kahit wala okasyon ay nagluto na naman kami bigla. <laughs> Bumili yung ate ko ng langka, tapos kinumpleto niya talaga yung rekado pang bilo-bilo o binignit. Tapos yan po may gabi, may kamote, tapos yung kulay orange, hindi po siya carrots ha, ano po, kamote po yan. Tapos itong anak ko, yung mahilig kumain ng langka, nauna na siya sa pangsahog. Tapos yan na lang yung natira. Buti na lang at may natira pa para maging mabango naman yung ating bilo-bilo. Ito po yung style namin sa pagluluto. Ito po yung glutinous rice na powder na kasi hindi na kami nagpagiling ng malagkit. Yung powder na yung binili ni ate. Tapos yan nilagyan ng tubig para ano siya, ihahalo natin para lumapot at maging hindi tayo mahirapan i-bilog-bilog. Lingin-lingin yun ba sa Bisaya? Ayan na, hinahalo na namin. Tapos nagsama-sama kaming magbilog-bilog sa malagkit. Ayan, dami naming nagawa. Tapos ayan, kukuha na namin. Ito pala yung niyog na binili ni ate. Tatlong ano po yan, tatlong niyog. Tapos pinakayog na at pinagawa ng ano. No. Tapos ito yung malagkit. Nalagay kami dyan para gawin namin lugaw muna. Ganyan kami magluto. Nilagyan din namin ng malagkit. Tapos yan, hugasan na natin para maisaing na din. Pag naisaing na, antayan lang natin na kumulo yan at saka hanggang sa lumambot siya. Tapos i-ano natin, kutaw-kutawi, daon-saon. Ayan na, antayan natin na lumambot. Tapos pag medyo malambot na nga siya, ilagay na natin yung mga sahog, yung kamote, yung gabi, at saka yung kamote. Tapos meron kaming saging na nahinog na, yung galing sa puno dyan sa bakuran. Ayan, nahinog na. Lalagyan din natin yan ng saging para makumpleto talaga. Tapos meron din kaming tapioca. Yan, naluto na yan. Tapos naglagay kami ng konti. Tapos nagtabi din kami ng konti dahil may gagawin din yung pamangkin ko na ano daw, yung tapioca na may mangga. Tapos ayan, nilagay na namin. Tapos pag kumulo na yan, ilalagay na din namin yung nahiwa na mga saging. Tapos pag ano na, medyo malambot na siya at kumulo na din, ilalagay na din namin yung
Ang kuan, ilunod na ne.
Ayan, ilalagay na namin yung bilog-bilog na malagkit. Yan yung bilo-bilo yata. Tapos isasabay na din namin yung langka para sabay na din silang lumambot. Ayan, para mabango naman.
Wait, don't touch it.
Kakanta muna ako para hindi kayo mabored na manood. Kasi matagal pa yung maluto eh. Hintayin pa natin na lumambot. Kakanta muna tayo. Ayan, medyo malambot na nga siya. Tapos isusunod natin ilagay dyan is yung pampabango din. Lalagyan natin ng vanilla. Ay hindi, asukal pa pala. Lagyan natin yan ng asukal. Tapos nilagay ko na din yung saging ha. Ayan na. Konting asukal lang kasi para naman mabalance yung lasa niya. Hindi masyadong matamis.
Butang na ko ne.
Online ba?
Tapos ito na nga, ilalagay na nga natin yung vanilla para mas lalong bumango siya.
Butang na ka ng mga microwave. Wala
Tapos ihahalo lang natin dyan. Saka na namin nilagay yung
Dry ninyo butang
niyog. Ayan, nasa huli yung niyog. Yung malapit nang maluto, saka pa namin nilagay yung niyog. Tapos mga 10 minutes or 5 minutes lang, pag kumulo na siya, ayun na, lalapot na siya, liluto na. Tapos hahanguin na natin yan. Nung mahal na araw, nagluto din kami ng bilo-bilo o binignit, pero hindi ganito kadaming sahog. Ito eh, kompleto ngayon eh. Ano lang yung kulang nito, yung landang. Pero okay na yun kasi meron namang tapioca. Ayan, luto na. Hanguin na natin, maglagay tayo sa bowl. Tapos palamigin natin. Masarap din to siya kahit na malamig, kahit ilagay mo sa ref, masarap pa rin siya. Kasi mainit yung panahon ngayon, kaya huwag tayong kumain ng masyadong mainit kasi lalo tayong maghahat. Char. Tara guys, kain muna tayo. Maraming salamat sa panonood. Hindi yan carrots yung orange ha. Ano po yan? Kamote. Tara, kain tayo.